Three, two, one!
Ang kadalasang tahimik na courtyard ng Korte Suprema naging sentro ng hiyawan ng tagumpay Biyernes ng hapon nang lumabas sa malaking L E D screen ang listahan ng mga pumasa sa twenty twenty-four bar examinations noong Setyembre. Di alintana ang ulan, nagsigawan at nag-iyakan ng karamihan. Ang iba hindi makapaniwala na magiging abogado na sila matapos ang ilang taong pagsunog ng kilay sa law school.
First day, four years, diretso lang po ako sa law school. Sa awa ng Diyos, biyaya talaga ng Diyos. Hindi na nga ako makaramdam eh, itong nine days, parang na kanina nanginginig ako doon.
Naglakas loob na ako na tingnan kasi I want to face the ano, fear. Ay, abogado na ako ma. Hindi ko alam ginagawa ko. Hawak ako ng hawak sa cellphone ko, hindi ko alam.
thirty-seven point eight four percent ang passing rate. Ibig sabihin three thousand nine hundred sixty-two ang nakapasa. Nanguna si Kyle Christian Tutor ng University of the Philippines na may grade na eighty-five point seven seven percent. Sumunod si Maria Cristina Aniceto mula Ateneo de Manila University. At third place si Gerald Rojas ng Angeles University Foundation School of Law. Ang ilan pang law school na kasama sa top twenty ay mula sa University of Mindanao, Western Mindanao State University, San Beda University, University of Santo Tomas, University of San Carlos, Jose Rizal Memorial State University at University of Saint La Salle. Nagdesisyon ng korte na babaan ang passing grade sa seventy-four mula seventy-five. Sinisiguro ni twenty twenty-four Bar Chairperson at Associate Justice Mario Lopez na hindi ito makakaapekto sa kalidad ng propesyon.
The justices would like to have more lawyers. Ayaw nila na three thousand lang ang magiging new lawyers. Itong bar exam eh, is not a perfect gauge of knowledgeability and skill of a lawyer to be. They are not less superior because they receive a lower grade. Palibhasa, sabi niyo seventy-four lang, no sir. No, no, no. I definitely disagree.
Nakatakda ang oath-taking sa January twenty-four, pero ngayon pa lang ang libo-libong magiging attorney sa susunod na taon may tugon na para sa masa.
Nung nagstay ako dito after ko na magbarko kasi, di ba, may tokhangan, o tapos yung meron ding yung mga distribution na hindi maka, mabigyan yung mga mahirap talaga. Baka makatulong din ako sana, kaya sinubukan ko lang po.
Access to justice, especially for the marginalized and underrepresented, you know, is low as well. So I feel like if I can do something about increasing access to um, lawyers to um, and the justice system, then I will do my part in that, um, advocacy.
Uh, at this time, I wish my most valuable uh, lawyers will also decongest from Metro Manila and serve the people there in the rural areas. After all, lawyering is servicing the public.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.